Alam mo, shell, no?
Klaseng kanto, crab ba to? Ha? Oh. Crab nga to. Ulit. Klaseng crab to. <laughs> Hello, nakita. <laughs> Crab. Baka swerte to.
Pain mo.
Grabe oh. Klase yan. Oh. Oh. Ano yung puwet niya? Yung mata. Ano yung mata niya?
Ayan.
Oh.
Sarap lagay sa aquarium yan, oh.
Kakaiba to ah. Oh.
Ayan, nakakita ng ganyan.
Style one, no? Bawang.
Yan, sipit pala yun, yan.
Sipit nga yun, oh. Akala ko dun siya yung... Ito yung mata niya eh, oh.
Sa ibabaw?
Oh, sa ibabaw yan yung mata. Yan, yung dalawa.
Ayos. Nakahuli na.